E-bikes.
Mga siga sa kalsada. Hmm. E-bike pa more.
Ito ang bagong hari ng kalsada.
Kalat na kalat na to eh. Abi, nakakakita po ako ng mga e-trikes nasa National Highway.
Pa sila sa gitna.
Main road yan.
Ayos.
Tatlong bata, driver bata din.
Pero bakit pangit ang pagtingin nito sa Pilipinas at halos isuka ito sa social media?
Cheese! Cheese! Cheese!
At kadalasan pa ay ginagawa itong katatawanan.
Tandaan nyo, pagka nag-e-bike ka, hindi importante ang disiplina. Ha?
Isa ba itong propaganda dahil unang-una sa lahat, napakatipid nito sa gas. Walang rehistro, walang lisensya at sobrang murang bilhin. Tama ba na pinagbawalan na ang e-bikes at e-trikes sa Metro Manila?
Bilang na ang mga araw ng mga e-bike at e-trike sa National Road sa Metro Manila. Ito ay dahil simula sa Abril, bawal na silang bumiyahe sa mga pangunahing lansangan sa Kamaynilaan.
O talaga bang takaw disgrasya at perwisyo lang ito dahil mga ignorante ang nagamit sa kalsada?
Wala ba kayo natutunan? Parang hina ng kokote. Sa bagay, oo nga pala. Ang mga e-bike riders nga pala kayo, kaya okay lang na maging mahina ang kokote ninyo.
Ito ang susubukan natin alamin sa videong ito. Saan nga ba pwedeng gamitin ng e-bikes at e-trikes? Saan ito kadalasan hinuhuli? Para maiwasan mo naman ng impound at multa. At magkano ang multa kapag nahuli ka? At ang pinakaimportanteng tanong, kailan at anong sitwasyon nagiging priority ang e-bikes at e-trikes sa kalsada? May exemption ba sa batas na ito kung saan pwede natin gamitin ang e-bike at e-trike sa national road?
Sila lang nagsasabi sagabal kami. Naghahanap buhay lang naman kami.
Pag binawal to, anong sasakyan nila?
Ayon sa Administrative Order two thousand twenty-one dash zero three nine, pwedeng gamitin ang e-bikes sa lahat ng kalsada na may bicycle lanes. E-bikes, personal mobility scooters at electric kick scooters ay pwede sa lahat ng bicycle lanes, kahit sa EDSA at iba pang national roads. Pero pinawalang bisa na ito sa Metro Manila simula ngayong taon. Ayon sa bagong regulasyon na inilabas ng M M D A, ang Regulation Number twenty-four dash zero two two Series of two thousand twenty-four, pinagbabawalan na ang lahat ng e-bikes, e-trikes, tricycle, pedicab, kariton at kuliglig na dumaan sa mga sumusunod na national roads simula April two thousand twenty-four. Ito ang listahan ng mga kalsada. Sa ngayon, niluluto pa ng L T O ang mas malawakang guidelines para sa buong bansa.
At asahan natin na magkakaroon ng mas detalyadong multa at mas malinaw na alituntunin kung saan mo na lang pwede gamitin ang e-bikes at e-trikes mo. At isa sa sigurado ay ang pagbabawal nito sa national roads.
Ang definition po ng public highways, not necessarily national road. Pati ho, roads that are funded or maintained by the government, whether local government or national government. Kailangan rehistrado po yan.
Pero mayroong suwestyon si One Rider Party List Representative Bonifacio Bosita.
Kung maaari is uh, at least fifty percent ng halaga ng registration ng motorcycles or below.
Ngayon, saan na lang pwede gamitin ang e-bikes? Kung bawal na ang e-bikes at e-trikes sa mga national roads, saan na lang natin ito pwedeng gamitin? O saang kalsada na lang natin ito pwedeng imaneho? Para malaman natin ang sagot dyan, dapat muna natin maunawaan ang iba't ibang uri ng kalsada sa Pilipinas. Una, mayroon tayong pambansang kalsada. Ito ang kumukonekta sa mga malalaking probinsya at syudad. Kung gusto mong libutin ang buong Pilipinas, dito ka dadaan. Ito ang tinatawag na national roads. Ang mga halimbawa nito ay mga kalsadang nabanggit kanina. Madalas, ang dumadaan dito ay malalaking truck at mga pampasaherong bus. Siyempre, pati na rin ang mga pribadong sasakyan. Mabilisan ang patakbo dito dahil ang pangunahing layunin nito ay agad na makapunta sa ibang syudad o probinsya. Malalaking kalsada to at madalas dito rin tumatambay ang mga enforcer upang masigurado na ligtas ka at susunod ka sa batas trapiko. Pangalawa, provincial roads. Ito naman ang mga kalsada na kumukonekta papunta sa looban ng mga syudad, bayan o barangay. Ito rin ang ginagamit patungo sa ibang probinsya. Kadalasan ay mas maliit ito kumpara sa mga national roads. Pero depende pa rin sa lugar dahil may mga provincial roads na halos tumatapat sa kalidad ng kalsada katulad ng national roads. Pangatlo, city o municipal roads. Ito ang mga kalsada sa loob ng lungsod o munisipalidad. Kumukonekta ito sa maliliit na kalsada papunta sa iba't ibang barangay. Sunod ay barangay roads o kalsada sa mga barangay. Ito ang mga kalsada sa loob ng isang barangay. Ito ay karaniwang mas maliit kaysa sa city o municipal roads at kumukonekta ito sa lugar sa looban. Looban ng isang barangay tulad ng kainan, pasyalan, residential area, at subdivision. Subdivision o private roads. Ito naman ay mga kalsadang pagmamay-ari ng isang pribadong individual o homeowner association. Pribado at eksklusibo ito. At ang batas dito ay ayon sa mga nagmamay-ari ng lugar na ito. Ang huli ay expressways. Ito yung mga espesyal na kalsada.
Karaniwan ay may bayad ang paggamit nito. Kontrolado ang access nito at piling sasakyan lang ang pwede dito. Ito ang pangkaraniwang kalsadang nakikita natin sa Pilipinas. May mga maliliit na daanan na kailangan din nating banggitin. Ang bike lane at ang pedestrian walkways. Bike lane, ito ang mga espesyal na kalsada para sa mga nagbibisikleta. Ang pedestrian walkways naman ay mga kalsadang inilaan para sa mga naglalakad. Pwede rin ito sa mga nagbibisikleta, depende sa lugar. Kung bawal na tayo sa national roads, pwede pa rin ito gamitin sa designated provincial roads, barangay roads at subdivision. Pwede itong gamitin sa bike lanes pero para sa e-bikes lang at hindi para sa e-trikes. At syempre, bawal ito sa expressways.
Dumadaan sa expressway.
Dapat alam din natin ang mga ordinansa sa ating lungsod o munisipalidad dahil kadalasan ay nagtatakda din sila ng lugar kung saan bawal ang e-bikes at e-trikes katulad sa Rizal at Cavite. At kapag nahuli ka ay hindi lang multa kundi impound ang dala mong e-bike at e-trike. Speaking of multa, ito ang mga multa kapag nahuli ka gamit ang e-bike o e-trike. Naglabas din ng M M D A ng karagdagang multa kapag nahuli ka nila sa National Road. two five ang multa at impound kapag wala kang dalang lisensya. Masaya ka ba sa paghihigpit sa e-trikes at e-bikes? Comment down below at pag-usapan naman natin kung nakakabuti ba ito sa taong bayan.
No, paano? Anong gagawin namin? To the moon? Bubuhayin niyo yung pamilya namin? Ah, two five, bawat huli. Ah, tapos sila magpapakain sa pamilya namin.
Ano ang exemption sa batas na ito kung saan pwede natin gamitin ang e-bikes at e-trikes sa National Road? Basahin natin ang memorandum. Una, kung ikaw ay tatawid lang para makapunta sa kabilang barangay road o municipal road dahil ito ay napagigitnaan ng national road. Pangalawa, kung ikaw ay nagamit ng tricycle at tatawid ka sa kabilang kalsada gamit ang U-turn slot ng national road, dapat din ay hindi ka lalagpas sa five hundred meters o kalahating kilometro sa pagbaybay ng national road. Pangatlo, kung ikaw ay nagamit ng light electric vehicle katulad ng e-bikes at e-scoot, pwede ito sa bike lanes ng national roads katulad ng EDSA, alinsunod sa Republic Act number one one six nine seven. Kailan nagiging priority ang e-bikes at e-trikes sa kalsada? Para sa mas malinaw na paliwanag, pakinggan natin ang pahayag ng L G U.
Okay, sir. May nagtatanong, meron po ba exempted?
Well, we can always be lenient pagka lalo na if it's an emergency case. At syempre, we have to be lenient kung may P W D, seniors involved, uh, at saka yung may mga semi or emergency cases.
Okay.